Ate Babes is here sa Robinsons Magnolia po tayo mga ka-babes. Ayan. Nandito po tayo kasi meron po akong titingnan dito na gusto kong bilhin. Baka meron dito dahil nagpunta ako sa S M, eh wala po doon. At sabay pasyal-pasyal na rin mga ka-babes. Ayan, samahan niyo po ako dito sa Robinsons Magnolia na matagal ko nang hindi napupuntahan. Siguro mga four years na akong hindi nakakapunta dito mga ka-babes. Ayan, dito po yan sa Manila. Ayan, mga ka-babes, tara, samahan niyo po ako sa loob ng Robinsons Magnolia. Mag-ikot-ikot po tayo dito mga ka-babes. Mga ka-babes, nandito na tayo sa loob ng Robinsons Magnolia. Ayan. Siyempre, ang daming sale ngayon dito mga ka-babes, oh. Ayan. Pag mga ganitong months po, maraming nagsisale kasi alam nilang <laughs> petsa de peligro ang mga ganitong panahon. Kasi siyempre, kakapasok lang ng mga bata sa pasukan, marami ang gastos ng mga magulang, kaya ang daming nagsisale mga ka-babes. Ayan. Dito pa lang tayo sa may entrance at bonggang-bongga na ang mga nakikita nating mga bilihin. Hindi naman magsha-shopping dito si Ate Babes. <laughs> Wala tayong pang shopping. Meron lang talaga tayong pupuntahan dito. Meron akong titingnan na hinahanap ko mga ka-babes. Ayan. Malaki na rin po ang pinagbago mga ka-babes kasi ang tagal ko na pong hindi nakapunta dito. Ang dami pong mabibili dito dahil ang daming mga branded at mga boutique dito na talagang, oy, maraming sales sa mag mango, oh. Ayan. Titingin tayo ng mga sale dito. Mag-window shopping tayo mga ka-babes. <laughs> Ayan. Pasukin natin ang ano, naka-sale daw siya, oh. Ayan mga ka-babes, at mag-ikot-ikot pa tayo. Parang ang hirap <laughs> mamili pag ang daming pamilian. My goodness mga ka-babes. Ayan. Nandito talaga sa Magnolia ang napakaraming bilihin na mga branded mga ka-babes. Yun nga lang, medyo pricey talaga dito. Kawe. Ayan. Donut. Ayan. Ayan, ganda dito. Let's decorate Manila. Ayan, ganda nitong ano mga ka-babes. Oh. Hmm. Ang ganda. Wow, ang ganda. Mga pang-house decor mga ka-babes. Tingnan natin. Parang ang ganda. Ayan, ang ganda ng kabayo.
Ayan, oh. Pang house decor. Mm-hmm. Wow, ang gaganda ng mga pang-display dito mga kababes, oh. Ang gaganda. Pero for sure, napaka-pricey ng mga yan. Ito, oh. Wow. Ang cute nito. Yan talaga ang maganda, bay, mga kababes. Oh, ang ganda. Ang ganda ng mga pang-house decor dito. Sobrang ganda. Ayan, oh, makulay. <laughs> Pati presyo makulay. Sobrang ganda. Ang gaganda. Ganda ang mga, mga pang-house decor. Ayan. Ayan sa kare. Wow. Okay tayo sa taas mga kababes. Uh-huh. Pag marami mong pera talaga, sarap mamasyal dito at mag-shopping. <laughs> Ayan. Right. Sa taas. Mm-hmm. Ang ganda. forty percent. Tingnan na. Doon nga tayo sa baba mga kababes. Ayan, pasyal-pasyal. Ayan. Dito pa rin tayo sa loob mga kababes. At <laughs> mukhang wala naman tayong mabibili sa sobrang mahal. <laughs> Ayan. Ayan. Nagugutom ako sa mga pagkain dito mga kababes. Ito.
Mm-hmm. Ayan, daming kainan. May grand sale daw dito. Uniqlo Grand Sale. Grand sale pero mahal pa rin. <laughs> Mm. Wow. Nakakagutom mga mga kainan dito mga ka-babes. Mm. Mm-hmm. Try natin dito. Baka fifty percent ang cotton ano. Ang daming naka-sale mga ka-babes. Ayan. Ayan ako. Dito na tayo sa baba. Well, naghahanap tayo ng C R mga ka-babes. Ang ganda ng mga pampaswerte. Ano ba? C R. Magsi-C R muna si Ate Babes. Kasi dito lang tayo sa kainan. Ay, aso. Dito na tayo sa ground floor mga ka-babes. Puro kainan dito. Mm. Nagugutom ka sa kakatingin dito ng mga pagkain. Ayan mga ka-babes. Puro kainan dito. National Bookstore, naka-sale.
Ayan mga kabibs, nakapasyal na po tayo dito sa Robinsons. Kahit pa paano may nabili naman si Ate Babes niya. Ayan. Gabi na po kaya pauwi na si ate. Dito na lang tayo. Pauwi na tayo. <laughs> Nakakapagod pong mag-ikot-ikot mga kabibs. Meron ang dami mong makikitang magaganda. Kulang lang talaga ay ang pambili. <laughs> Medyo pricey talaga dito sa Robinsons. Ayan. Ayan. Ayan tayo. Puro mga imported at mga branded po kasi ang nandito. May mga naka-sale pero syempre pricey pa rin mga kabibs. Hindi na po natin naikot lahat kasi <laughs> sobrang napagod na si Ate Babes dahil galing nga po ako sa trabaho. Ayan. Ayan. Sa baba. At kumain na rin po ako mga kabibs dahil nagutom na po ako. Ayan. Bababa na tayo mga kabibs. Diyan na ang out. Dito na po ang daan papalabas. Pero, ayan. Ayan. Punta muna tayo dito sa taas ng konti. Hindi tayo nakapasyal dito ng mara-, mabuti mga kabibs kasi sobrang ano, laki. Eh, si Ate Babes po ay galing sa trabaho kaya pagod-paguran. Ayan. Ang dami namang naka-sale pero pricey pa rin. <laughs> At inaantay na ako ng asawa ko. <laughs> Inaantay na niya ako. Sabi ko, sabi niya nasa na daw ako. Dito muna tayo sa dept store mga kabibs. Marami ding naka-red tags dito. Tingnan natin. Sa dept store ng Rob Magnolia. Mm-hmm. Pero sale. Hmm. Naka fifty percent off ang mga ano dito.
Halos lahat ay naka-red tags mga kababes. Hmm, sila Old Land. Puro panlalaki po ito. Ay, ito pang babae. Kaya lang talagang ano dito sa loob. <laughs> Mamahalin ang mga tinda. Tingnan natin. Ikot-ikot muna si Ate Babes dito. Baka sakaling meron tayong makitang hinahanap. <laughs> Sabay ganun eh. Ayan. Dito po tayo sa Dept Store mga kababes. Pang kids. Kukunti lang ang kanilang ano dito. Mga shoes. Kasi pangkaraniwan ay nasa mga boutique. Mhm. Ayan. Ayan. Ganda naman nito. Dahil magaganda sa Dept Store na to. Liberty. Liberty. Ayan mga kababes. Umikot-ikot lang si ate. <laughs> Umikot-ikot lang. Dahil nga sa dami ng mga tinda dito, sasalawahan ka din sa napakagaganda at <laughs> napakamahal na presyo. Ay, nako mga kababes. Pero, ayan, may mga nabili po si Ate Babes dito. Ayan, kahit pa paano nakabili tayo na. Ayan. Dito muna tayo. Ayan mga kababes, talagang tinutumbok na natin ang pauwi na tayo. Ayan. Nandito na tayo sa ano, way ng pababa. Yung pababa dyan ay way na talaga ng uwi. Kailangan na nating umuwi <laughs> dahil tumawag na ang asawa ko. Ayan mga kababes, nandyan na sa baba ang entrance. Konting ano pa, konting ikot pa dito sa taas. Mm-hmm. Oops. On the ways.
Okay. Regatta. Oh, meron pa ba dito? Hindi pa ako nakagawi dito mga kababes. Yan. Ang laki kasi. Uy. Madilim na sa labas mga kababes. Naku, patay. <laughs> Ayan. Ang lawak, di ba mga kababes? Oh. Mm. Ito naman, Regatta. Naka-sale. Ang daming naka-sale pero walang pang sale. Ano tayo? Ayan, ang lawak. Magalaw mga kababes kasi naglalakad po tayo. Okay. Vans. Naka-sale din ang Vans. Okay. Dito yan. Hindi pa ako nakagawi dito mga kababes. O halos lahat na ikot na natin. New Balance. Mga shoes na dito. There's two. Crocs. Ayan. Naka fifty percent off ang Crocs. Okay mga kababes. Mega love shoutout. Umikot na tayo. Ayan. Naka-sale ang Crocs. fifty percent off. Ayan. Dito tayo sa second floor mga kababes. Ayan. At kita natin ang baba. Ayan. Ayan. Naka-sale. Ang daming red tags, ang daming sale, pero ang mamahal pa rin mga kababes. Kaya ilag muna tayo. <laughs> Sabay ganun. Ayan. Ayan mga kababes, pababa na tayo.